Pangalan?
Arsenio.
Arsenio. Pakay panawagan to sa imong ah, mga anak basig kay ba sila nga maligya kag silhig.
Wa ko'y contact nila, sir.
Hmm?
Wa ko'y contact nila. Wa ko wa ko ko cellphone.
Uy. No. Hmm. Hmm, guys. Si Kuya. Kugihan kayo. Ha, maligya sa silhig oh. Ha? Asa gipalitan ni guys og silhig kaya. Baligya sa silhig duha ka buok. Nga iya daw iya daw pa rin kinumpra. Magkugi gyud. Oh, so ba? Kugi gyud na si tatay oh. Bago sa silhig. Para um, para makabaligya siya guys ba. Kaya ako ning gi ako ni siyang gi-post kaya ron makita sa uban ba nga. Ningkamot jud ba? Mm, diskarte bisan no bisan unsa nga diskarte basta legal sa sa legal nga pamaagi ba. Um, ito siya sa kuan sa may um, Joseph PureGold. Ah, ako siyang gidala diri kay mas na bugoy-bugoy min tatay na. Oh. Bugoy-bugoy min tatay. <laughs> Pila edad nimo, tay?
setenta y cuatro.
Hmm. Hindi kwatro na ka. Hmm. Ako ning gi Ako kang gibidyohan kay akong i-post ba. Nga minani nga diskarte ba nga ningkamot gyapon pero si tatay diskarte gud siya gud baligya gud silhig. Hmm, iyara daw sa ira ira daw sa niinangkat. Ah ba diskarte ba so baligya sa silhig kinumpra ra daw niya. Ako siyang gi-interview nga. Ako siyang gikuha na. Kinumpra ra daw niya. Na akong gipalit. Duha ra man daw iyang dala. Nya wa pa jud siya halin. Amar ni mong meron ni mong dala lagi ron tay. Taga-kuan daw si tatay. Taga-asa ka tay?
Concepcion.
Concepcion. Mm.
Concepcion dos.
Mm.
Pirmi man ko kada adlaw man ko diri, sir, kay bugas lagi.
Mm.
Wa wa tawo mahimo.
Um. Agalalo di kasi pamaligya. Diskarte, oh. Karon pa mo ko kita ni mo god. Kasi mga gabian mo kunwari kay mo nakapaliton sa PureGold. Karon mo kabantay ng mga dala ka silhig ba? Maligya ba? Duha ra pa imong gida.
Oh, ta dito daplin akong gibili.
Um, ako gidala sa tatay rin seven eleven kay bugoy-bugoy miya. Nga ni kina ko ya San Mig Light. San Mig Light. San Miguel okay ra okay ra. No? Ay bugoy-bugoy no, bugoy-bugoy ba? Hmm.
Sila mo bagos, ikaw pabaligyaon.
Oh.
Nga, okay ra pod, bayaran maka makatabang po sila sa lain.
Oh, okay ra man po.
Mm, kay ikaw tigbaligya sila, tighimo.
Sila tingin mo kay pabor man sila kay daghan mag kalubihan.
Mm. Mm, daghang magkalubian. Mm. Nga, pila may kuha nimo ani?
treinta y singko daan eh.
treinta y singko.
quinse ra kuya.
Na, na kay kinse. Mm, pila no? kinse. Na.
On, unom ra man ni kabangan, sir.
Mm, unom.
Diya ka upat dito.
Mm.
Ah, patong isuro-suro ron.
Mm. Sakto isuro-suro ito daghang tao. Oh, sige. So, mora na guys. Wa kay panawagan to sa imong ah, mga anak basig kay ba sila nga maligya kag silhig.
Wa ko'y kontak nila, sir.
Hmm?
Wa ko'y kontak nila. Wa ko wa ko ko cellphone.
Uy.
Sa may akong ipalit lo.
Suwa sila kahibaw nga sa imong kahimtang ron ay.
Wa ko sila kay ba nga mao ni akong kahimtang.
Oh. Ka sila sa Bohol. Na mo ko'y daghang mga followers sa Bohol. Di ka mo di ka manawagan noon. Na mo ko'y daghang mga followers amigo sa Bohol. Basig naay makaila nimo ba? Asa dapit sa Bohol imong anak, imong anak? Asa man sila sa Bohol? Kay manawagan ta.
Wa man ko makakuan Bohol asa sila sa Bohol dapit.
Bohol. Uy.
Taka sa Bohol sila.
Ing suroy ko hintuyo ko ang Bohol. Dugay-dugay po na tuyokon sa sa kadlaw Bohol. Kay nag- nagmotovlog man ko, motovlog ba? Suroy-suroy ba? So nas natuyok na ko ang Bohol. Gikan sa gikan sa Ubay, tuyok. Ana, natuyok na ako daghan kog mga followers nga mga taga Bohol. Wa po ka kahibaw day og asa sa Bohol. Madyon ta nga makakuan ba, makakita sila nga makahibaw sila.
Wa man, sir.
Po ka kahibaw sa Bohol day og asa sila. Unsa unsay apelyido tuod? Pay atong i-kuan, basin day makakuan sila ba? Maka kuan sila sa vlog ba nga uy. Kumo ni kahimtang ni tatay. Unsa may apelyido? Eh, panawagan kay may lang makahibaw sila ba?
Wa na lamang, sir.
Ha? Ito di ka manawagan ni noon para maka ano na ta ba? Ha?
Wa na lamang, sir.
Di na lamang. Ah, sige, cheers na lamang ta. Uso balik. Kay bugoy-bugoy na naman ta. <laughs> So guys, sa mga nakaila ni tatay no. Unsa apelyido nimo tay? Kaya itong i apelyido, unsa may apelyido nimo?
Mundayan.
Ha?
Mundayan.
Mundayan. Pangalan?
Arsenio.
Arsenio. O guys, Arsenio Mundayan, no? Sana ay makaila sa iyang mga anak niya, mga Mundayan na apelyido guys. Sa iyong tatay si Arsenio Mundayan. So, mao to guys.